Ngayong araw mga parekoy, bibili tayo ng cellophane para sa ating mga similya tilapia. Tara, let's go! Mirada diya badi. For today's videos mga parekoy, samahan niyo po ako na magpahibas, magpahubas ng ating concrete pan. So ayan, napakarami ng mga pispis ng ating red giant tilapia. Nilipat natin ito sa ating kahon na trapal pan. Makikita natin mga parekoy, sirang-sira na yung trapal natin at kailangan ng palitan. Ayan, umatake na naman si Bibi Damulag mga parekoy at huli na niya yung maliliit na mga goldfish natin mga parekoy para mailipat na natin dito yung ating mga similya ng tilapia. Tungod kay way lingaw si Bibi Giant, ayan, tuwad-tuwad na siya og panikop sa iyang mga goldfish dira. Ug dugay kayo nakahuman og pagbalhin sa iyang mga goldfish. Dalian na diya daw, kaya ato na i-transfer na atong tilapia. Ug diri na pud nga parte guys, nga ato ni ipahubas ang atong concrete pan. Ipapakita ko sa inyo yung ating concrete pan kung saan ay binawasan natin ng tubig mga parekoy. Then mayroong nag-order sa atin ng mga tilapia fry, yung red giant tilapia natin. So ayan, makikita natin mga parekoy, halos kalahati na lang yung tubig sa concrete. Ginawa natin yung pagbawas ng tubig mga parekoy para mabilisan at madali nating makuha yung mga maliliit na mga tilapia natin na fingerlings. Yan mga parekoy. May nag-order din sa atin mga parekoy yung ating red giant tilapia, yung breeder natin. So nag-request siya na magkumuha siya ng pair ng ating red giant tilapia para makapag-produce din siya ng mga fingerlings. Kaya makita natin mga parekoy na malalaki na yung ating mga fingerlings. At saka kung aabot ba talaga ito ng bali 100 pieces po yung in-order niya na fingerlings. Sa mga tansya ko parang hindi ito abot ng 100 pieces mga parekoy. Kita yun yan mga parekoy. Napakalaki ng mga parekoy oh. Yung ating shark. Yan, hammerhead shark. Ito na po yung ating mga tilapia fry mga parekoy. Sa gustong mag-order o gustong mag-alaga ng ating red giant tilapia, paki-message lang po. At kung nakaabot kayo sa video natin, don't forget to follow and like and share naman sa ating mga videos para sa makakaalam na gusto ring mag-alaga nito ang ating tilapia.
So I can learn how to love.